Pwede nyo na siyang igalaw-galaw para mapagpag yung lupa. At morning guys, for today's video tayo ay maghuhukay naman ng gabi kasi uh, hinintay lang natin na humupa yung uh, sobrang lamig at sobrang lakas ng hangin, and then umulan ng yelo last week. So ang gagawin natin ay sisilipin natin kung hindi ba nalusaw yung mga laman ng ating gabi at kung may maha-harvest pa din ba tayo. Although hindi sila naglakihan guys, kaya hindi tayo pwedeng mag-expect dahil nga natabunan sila singkamas na tinanim natin. So mali yung position na pinagtaniman natin, kaya ayan, natitira din sila ng mga paro-paro. Maganda talaga kapag magtatanim kayo ng mga ganyan mabababang halaman, dapat make it sure guys, doon sila sa nasisikatan ng araw at unang-una hindi sa tagong lugar para hindi sila natitira ng mga insekto na hindi natin agad-agad napapansin. So ayun, tara na at simulan na natin. Ay, update ko kayo guys, natanggal na natin yung mga nandito na mga kahoy-kahoy. Kung matatandaan nyo yung baklad natin hanggang dito. Nung last time na naglinis kami ni Papa, ayan, tinanggal na namin. Ito yung sisilipin natin guys. Ayan. Ang gagawin natin, tutungkabin na natin to para malaman natin kung meron tayong gabi na maaani. At mukhang, oh, mukhang stable naman sila guys. So hinihiwo, hinihipo ko sila, hindi sila lusaw. So syempre dito guys, ang gagamitin lang din natin ulit ay pala. Tingnan natin kung meron din tayong mapapakinabangan dito kahit na maliit lang siya. So gagamit tayo ng pala. So same procedure, nakita nyo, pagkabaon ko ng pala, binabaon ko lang siyang malalim pero malayo doon sa magiging laman niya. And then, saka ko siya inaangat ng alalay lang para hindi natin matamaan kung sakaling meron siyang laman. Iwiwigil lang natin para mapagpag yung lupa. Ayan. So ito guys, hindi siya nagkaroon ng laman. Kung makikita nyo, yung mother niya, supposed to be, ito, dapat to lalaki. Dahil nga hindi sila masyado nasisikatan ng araw dito, napagitnaan sila ng ube at singkamas. So pwede natin itong i-transplant guys doon sa ating paso para hindi sila madamage at maitanim natin next year. So pwede nyo rin siyang tanggalin at ito lang ang iwan nyo, itong um, ito, to, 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 para kung wala kayong paglalagyan pa o pagtataniman pa. Paghuhukay guys ng mga crops, ang pala nyo hindi straight, hindi pasubsob kung saan malapit dun sa inyong uh, hinuhukay. Dapat ay pa-slant siya palabas. And then, itutulak nyo siya ng paa nyo. Yan, ididiin nyo ng paa nyo para lumalim. And then, ipapa-scoop nyo naman siya na paganon. Kumbaga alalay, kasi kung may crops dito, para hindi siya tamaan, ay uh, paganon. Ayan. So, iaangat nyo siya. Nakaganyan siya, and then itutulak nyo unti-unti para iangat yung lupa at umangat yung crops na hinuhukay natin. So, ayan.
And then, nasa gitna na ako ngayon. And then, angat ko siya ulit. And then, nilaliman ko ulit. Angat ulit. And then, pinupush ko siya ulit hanggang sa mapalapit ako dun sa gusto kong umangat na laman. Ayan. So, nakita nyo, umangat na siya. Meaning ay nagalaw na natin yan. And then, wiggle-wiggle lang natin guys. Ayan. Guys, may laman siya. Kahit na maliliit lang sila. At good thing ay hindi sila nalusaw ng yelo. Sa mga magtatanong, paano gumawa ng punla ng gabi? Ito lang din yun guys. Ayan, nakikita nyo yan. Magtira lang kayo ng mga ilang piraso niyan sa lupa. Tutubo at tutubo sila ulit. So, ayan na yung ating mga gabi. Nakita nyo, nagkalaman yung ating gabi dito. Hindi nga lang sila talaga tumodon laki kasi nga, alam nyo na, tulad ng sinabi ko paulit-ulit, iisipin nyo yung lugar na pagtataniman nyo. Dapat nasisinagan ng araw. Guys, nagraraten na siya. Naaamoy ko yung amoy kanal. Kasi ang ibig sabihin niyan ay nababad sila sa ulan. Ayan, kung makikita nyo, buti hindi nga sila nag-frozen eh. Mm, kaya maganda yung klase pa rin ng gabi. Ibig sabihin, matibay sila sa lamig. Kahit na nagyeyelo yung lupa natin, ay still maganda yung kanilang laman. Ayan, hindi nalusaw. Kaya yan din ang kagandahan kapag ka meron kayong mulch film. Talagang protection yan sa ulan at lamig. Ganon din sa init. Hindi basta-basta matutuyuan ang inyong mga uh, pananim o lupa. Hindi nyo kailangan magdilig. So ayan guys, nakakuha tayo. So ang gagawin natin dyan, kukunin lang natin ito. And then this one, ititira natin to. Pwede natin siyang gawing punla at ilalagay lang natin siya sa paso. Ito, usually lumalaki to guys ng ganyang kalaki. So pwede nyong kainin, pwede nyong gawing pananim ulit. Ito mga part na to yung gagawin nating pananim ulit para next time. Ayan oh. Tingnan nyo guys yung gabi natin. 'Di ba? Ito yung ganito kalaki, pwede natin siyang kainin. Gabi guys, napakadaming mamunga, promise. Basta maganda yung posisyon nyo, maganda yung pinagtaniman nyo. Nakikita nyo may lumalabas na dito, another punla yan ng gabi. So dalawa pa yan guys, ayan oh. May dalawang purpose kayo, may punla kayo, meron kayong pwede pangkain. Guys, later, puputulin lang natin to. Pag gusto natin siyang kainin, puputulin lang natin to. And then, pwede na natin siyang ilaga at i-freezer. Ayan, another punla.
Pag gumagawa kayo ng plan guys, ng tataniman, make it sure planado nyo yung position, yung lugar kung saan nyo itatanim. Kasi importante na alam nyo yung sikat ng araw kung saan uh, hindi sila matatakpan. So ito yung gabi na nahukay natin dito. Ayan, maliliit lang guys talaga. Pero hindi na masama. Ayan. Yung iba nagpupunla na. Yung iba ay pwede pa nating pakinabangan. Kahit naman na may punla yan na ganyan, ang maganda lang sa gabi guys, kahit na may lumalabas na ganyan yan, pwede nyo pa rin kainin. Hindi katulad ng patatas. Hindi nyo na pwedeng kainin kapag may lumalabas na. Hindi talaga sila naglakihan. Although madami sana yung naging bunga niya, hindi nga lang talaga siya lumaki ng husto. So ayan, next time dun tayo sa front magtatanim sa may part dun sa bungad yung pinagtaniman natin. So ang gagawin nyo guys kapag ka nagtatanim kayo talaga ng mga ganito, babago-baguhin nyo yung pwesto. Hindi pwedeng kung doon kayo nagtatanim ng gabi, next year doon pa rin kayo magtatanim. So ang gagawin nyo talaga, niro-rotate nyo sila. Kasi yung mga minerals na kailangan ng gabi na nandito sa lupa na to ay na-absorb na nila. So may kanya-kanya silang ina-absorb. Kaya kailangan talaga ay nire-rotate nyo yung pagtatanim nyo. Hindi pwedeng pareho-pareho paulit-ulit dyan. Ayan guys, yung ating mga nahukay na gabi. So, ang sunod natin guys, bago kayo i-update sa ating gabi kung gaano kadami na harvest natin, i-update ko naman kayo dito sa ating singkamas. May mga natira tayong singkamas guys ngayon. Tingnan natin kung may mga laman pa rin ba sila. No? At nakain na natin last time yung mga na-harvest nating singkamas actually. Ito yung ating mga iba pang singkamas. Actually meron pa dito eh. Ayan o. So tingnan natin kung may mga laman yung iba nating singkamas dito. May mga sampu pa pala to. Madami pala tayong singkamas dito guys eh. And ang good thing, meron tayong mga harvest na mga seeds. Ito guys. So kuhanin natin. At ito na rin yung gamitin nating pantanim next year. So pwede rin tayo magbenta dahil napaka dami ding naghahanap ng singkamas. Ang mahal din ng bili ko dito guys actually. Flex ko lang sa inyo ano ang itsura ng buto ng singkamas. Marami sa, sa atin guys hindi alam na may buto pala yung singkamas. Kahit ako isa sa ako, isa ko sa mga hindi ko alam na may buto pala ang singkamas. So, so ito guys, hinayaan lang natin siya sa uh, puno niya na maging brown bago natin siya i-harvest. Kasi kung i-harvest natin siya ng medyo green pa ay hindi siya pwedeng maitanim agad-agad ng uh, matagalan. Kasi kapag ka fresh pa ay possible silang maging uh, maamag yung ating mga buto, lalo na kung magtataglamig na. So hindi nyo siya matatanim, masasayangan lang kayo. So eto guys, ang itsura niya, buksan lang natin.
Ayan. At ganyan ang itsura ng ating singkamas. Ayan, nakikita nyo. So, sa isa niyan guys, makaka-harvest na kayo kaagad ng at least dalawang piraso. So, hindi pa tumitimbang ng kalahating kilo yun. Ayan. Kaya mas marami kayong itatanim, mas marami kayong maha-harvest na singkamas. Ayan, ganyan ang itsura niya sa pods niya. Sabi nila kasi kinakain daw tong pods ng singkamas nung fresh pa to. Kaya lang takot akong kumain kasi kapag hindi ko nakilalang kainin. Etong pinaka-beans niya yata ang kinakain. Ayan. So, ganyan ang itsura ng ating mga seeds. Medyo fresh pa siya guys kung makikita nyo. Kasi yung nabili ko talaga as in brown na, ganito na. Brown na brown na talaga siya. So, ayan. Meron na tayo ulit pang tanim next year. Ayan yung ating mga na-harvest. Wow! So, ayan guys, meron tayong isang nahukay. Yung isa natin ay pahaba na payat. Ayan. At least, diba, meron pa tayo. At hindi sila nag-yellow guys ha. Maganda. So, makakain pa rin natin. And then, i-check natin yung ibang nasa dulo. Kung may makukuha tayo. Ayan, lahat yan guys, singkamas. Mm. Oh. May laman din siya. Hindi man ganun kalakihan. At least meron. Ayan. Meron tayo nahukay guys. Okay. Meron din siya. Pero hindi ganun kalaki. Ayan. Kasi nga marami silang pods dito eh. Ah, in fairness, malaki to ah. Mm, tinamaan natin ng pala. So ayan guys, eto malaki. Para siyang kamote yung shape niya, no? Pero maganda, hindi siya nalusaw. Ayan, matigas pa din siya kahit na yung kanyang pinakatangkay ay palusaw na. So ayan guys, may mga na-harvest pa rin tayong singkamas at meron talagang mga nabulok o nalusaw na singkamas naman. Nung pagkahukay ko medyo mabaho na. Ang ibig sabihin, nag-frozen na talaga sila sa ilalim. At <sighs> papakita ko sa inyo. So ayan, ganyan kakalat tayo guys. Kaya ayoko na ng ganitong style. So next year gagawitin natin ay may wall na to para hindi bumababa yung lupa at mas mabilis, mas madaling mag-harvest. So ito yung isa sa mga na-harvest ko guys, na lusaw na. Ayan. Kuhanin natin ito isa. Ito parang makakain pa to eh. Ito. So ito ganyan, itsura niya, namumuti na guys. Ang ibig sabihin niyan, nalusaw na sila sa sobrang lamig. Ayan oh.
At parang naglalagkit na. Ayan, makita nyo para siyang may hangin na. Ayan. At ang laman niya guys na, na ano na, parang sobrang nabugbog na sa ulan. Kaya ang loob niyan kulay dilaw na. Parang yung, ayan, nakita nyo, nagsasabaw na. At mabaho na siya. So may mga apat tayong nahukay na ganyan. Ito yung isa, oh. Ayan. So sobrang lamig niyan, nalusaw na talaga sila. Tsaka mabaho na guys, hindi niyo na talaga siya makakain. Ayan, oh. Hmm. Ang gagawin natin, babalatan natin yung isang nalamog sa lamig, sa araw. Ayan. So tingnan natin. Ganito yung itsura niya guys. Kapag ka nalamog na siya sa lamig o yung sobrang winter, sobrang ulan ng yelo. Ayan. Kulay itim na siya. So hindi na natin siya makakain. At mabaho na yung amoy niya, amoy nabubulok na prutas na. Ganyan ang itsura ng singkamas or ng kamote, ng gabi kapag ka umulan ng yelo na hindi natin siya na-harvest. Itadakimasu guys, tikman natin kung gaano katamis yung ating bagong harvest na singkamas. Itadakimasu. Wow, oh, yung lola nyo. Grabe sa tamis guys. At ang lamig niya. Hmm. As in, sobrang lamig. Ang sakit sa ngipin. Konting-konti na lang magiging frozen talaga sila. Ang maganda nga lang, ang ganda ng panahon ngayon guys. Napakaganda ng sikat ng araw. Hmm. Asin lang sapat na, ayoko na may suka. Kasi mas gusto ko yung nalalasahan yung tamis ng singkamas. Kasi pag may suka, mm, hindi ako masarapan. Mm. So ayan guys, meron pa tayo nahabol na ilang piraso ng mga singkamas. Ayan. Kita nyo, may matitira na naman tayo. Akalain nyo ba yan? Na meron pa pala tayong um, harvest, no? At balikan natin yung ating ube, ay yung gabi. So ayan guys, yung mga na-harvest natin na buto ng singkamas. Ayan. At hindi pa dyan nagtatapos yan. Hihimay-himayin pa natin siya isa-isa para tanggalin dyan. At saka natin sila ilalagay sa ziploc. Pagsasama-samahin na muna natin siya. And then saka na lang tayo magde-decide sa bahay kung alin yung mga pwede nating pangpunla at pwede nating kainin. So ang gagawin natin dyan ay ilalaga lang muna natin. And then saka natin sila uh, i-freezer para anytime makakain natin yung ating mga gabi. Kasi madali din silang mabulok guys. So ito, pwede natin silang i-cut. Ayan. Ganyan guys. And then etong mga maliliit, pwede natin silang gawing pampunla.
Then, ayan, pinagtatatanggal na natin. At uuwi na yung lola nyo kasi may lakad tayo. Ayan, nakakuha tayo ng mga gabi. Yung ating mga bell pepper na natira ng winter. Tingnan nyo, ang gaganda pa rin nila kahit naulan na sila ng yelo. And then yung ating mga singkamas, nakapagmukbang na tayo actually ng dalawa. At yung ating jumbo chili guys, ayan, nakakuha pa tayo. Alam nyo ba, tatlong piraso niyan, dalawang piso. Uh, twenty pesos meaning. And nakakuha na rin tayo guys ng mga buta ng ating singkamas at marigold. Mixed marigold. So ayan, uuwi na yung lola nyo at may lakad tayo. So ganyan na ang itsura ngayon guys ng ating farm na hoping kapag kami pasok ng January ay maayos na natin to. So sa January, i-clear na natin yan at mamumula ko ng konting kamatis dahil napakamahal ng kamatis guys. Tingnan natin kung may makukuha tayong kamatis. Tara guys, at manguha tayo ng kamatis dahil napakamahal talaga ng kamatis. Grabe. Ah, uh, aray. Ayan guys, ang dami naglaglagan ng kamatis natin. So pwede natin itong damputin dahil wala naman tong insekto. Ayan, nalaglag na lang yan sa sobrang uh, hangin. Tingnan nyo guys, ang dami naglaglagan ng kamatis natin. Ayun oh. Sobrang lakas kasi ng hangin ilang araw. Kaya yung mga kamatis natin na alog-alog, ayan, naglaglagan na lang talaga sila guys. Oh, nakita nyo ba? Yung mga kamatis natin nasa sahig, ayan oh. So nakakalungkot guys, tingnan nyo yung mga kamatis natin. Nung nag-uulan ng yelo, so bumigat sila, yung iba bumitaw, naglaglagan na lang, ayan. Napakadami ng kamatis natin na nasayang. Pero pwede pa naman na sanang kainin kung lahat sila pula. Kaya lang guys, ayan, nakita nyo ba, dilaw na sila. Uh, green pa, halos nalaglag na. Nakakapanghinayang talaga, pero that's what you call farming. Sugal. Diba? At marami na rin naman tayo napakinabangan dyan. You know? Ayan guys, oh. Diba? Mm-mm. Puno na yung bulsa ko. Ano paglagyan? <laughs> Puno na rin yung hawak ko. May gloves. Ayan, tingnan nyo, nalalaglag na ng kusa. Ah. Bumibitaw na talaga sila. Sobrang lamig. Nag-frozen kasi yung kanilang mga tangkay. Ang ibig sabihin.